Ba, Diyos ko, tuwang-tuwa daw si Juan eh, taranta ni na, ni na,
Sana, mukhang ikaw ang
Tita Sue, ano masasabi mo? Anong nararamdaman mo?
si Ruel pag ano,
Ala, Sineng. Ala, Sineng. Ano masasabi mo?
Ba, paano ba yan?
Video to eh. <laughs> Ha? Ikaw, Mi.
Ah, gusto mo isiwalat ko dito, nararamdaman ko?
Ay, wag na. Kulang ang oras. <laughs> Kuya, ano po yan? Minudo lang. Ah, minudo.
taba.
Minuto.
Wow, kapit. <laughs> O, kamusta naman ang bago niyong show? Kapit na.
Okay naman. Ah, kumikita naman at saka ano, ah, talagang mas taas ang rating.
<laughs> Walang kalaban, walang panama yung kabila.
Wala, walang kalaban-laban.
<laughs> Wow.
Paano ba hiwa nito? Anong klase?
Pa-diamond. <laughs>
Ha?
Ay, ako yung nagbibideo. <laughs>
Triangle.
Nakakatawa pala si Leanne, ang taba-taba, no?